Hi guys! Good morning! Paalis kami ngayon. Merong ano, uh, family get together ang pamilya nila Asis sa may Sauraha. So pupunta kami sa village. Kasama ko si Boyni.
What village?
May isa pang Boyni nakasama sa tuktok. Tapos yung mga iba, sasakay sila sa Magic. So maaga pa dito, eight o'clock, maaga pupunta doon daw. Bali sa Sauraha, sa village, kung saan nandun yung mga kamag-anak ni Asis. So may salo-salo. Kaya, ang lamig. <laughs> Talagang kahit si Tonton, oh. Si Asher nandun sa likod. Kasi kasama namin si isang babu. Ready, ready na kami. Antay na lang ng mga iba. Ayun, oh. Nag-aantay sila ng masasakyan. Uy! Shh! Uy! Uy! Andito na kami, guys. Tignan nyo, oh, ang kapal ng fog. Ayan si Asis, oh, dyan daw. Ito yung pinaka-club nila, oh. May mga upuan. This one club, this one club.
This this not club, this house.
Ah, house. Then why there's a lot of, ano, chair?
So I will sit down here talking talking.
Ah, ayan. Bahay pala yan na pinapagawa. Nandun sila, oh.
पाख्न हेर्दैछ केटाहरू।
Luto-luto sila doon. Kailangan ni Asis, kailangan ni Asis tumulong.
केटाको बल्ल त हाल्न लाख यो हल्लिएर हाल्नै पाएन नि।
What club?
Kailangan natutulog si Tonton kaya hindi pa kami bumaba ng ano, ng tuktok.
मे कति चिसो हावा चलेको म त तिमीलाई ठिकै पर्यो, कसलाई ज्याकेट नलाउनु भने केटाको यस्तो घप्प jacket टोपी
No? Wow, ang kapal ng fog dito, nine o'clock. nine o'clock pero ang fog dito,
बाठुने पनि त भयो नि।
खै बाठुने यसले तातो हुन्छ भनेर लाएर आयो ल।
grabe. Chikit, chikit.
त्यहीँ बस्नु त। Will sit down there.
No, because Tonton is sleeping.
ल ल।
We will go there later.
Why?
जान जा जान जा।
Why I have school?
Mga kamag-anak, pero nahihiya din kasi hindi man madalas magkakasama, no?
त्यसलाई ओढ्न दिन्न।
So, ito yung piniprepare nila. May boiled potatoes. Ayan, may veggies, chili, may cauliflower. At ito yung niluluto nila. Akala ko kung ano tong niluluto nila, ano daw, um, gravy daw. Gravy yata para sa, ano, para sa white beans at saka cauliflower na lulutuin nila. At kaya nakikita nyo, uh, maraming sili, pero sana wag maanghang <laughs> para makakain kami ni Asher. May mga biscuits, may popper, at may prawn. Ayan, ang daming biscuit oh, para sa mga bata kapag nagutom habang nag-aantay ng pagkain. Ayan oh, popper at saka prawn.
So, ito yung place nila. Ayan si Asher kumakain na ng biscuit. At ang alam ko ay dumating na sina Sunil. Si Sunil naka-motorcycle. Ayan, ay, si Sunil na nga yan. At saka yung kapatid ni Asis, naka-scooty sila.
नमस्कार। यो जिम्मा चाहिँ मेरा कि देला गुने होइन, कार्यक्रम चालेको आज चाहिँ दिनभरि साँझको सात बजीसम्म
At ayun na nga, nagsimula na yung pinaka-program nila dito. Bali, ito yung pinsan ni Asis na taga Bharatpur, taga Mangalpur.
गर्दा होइन मन सात बजी
Siya si Rajkumar na vlogger din. Tapos ito yung mga kamag-anak ni Asis.
त्यसै गरी म सुरु गरौँ होइन त।
O, bawat bahay, tigdalawa lang yung invite.
ल सेवा सलाम। म चाहिँ राजकुमार दराई, मेरो घर भरतपुर महानगरपालिका ward number पन्ध्र यहाँ बस्छौँ।
So, sa dami ng mga kamag-anak ni Asis na ngayon lang namin sila na-meet na hindi namin kilala, lalo yung mga nandito sa Sauraha na nakailang beses na kaming padaan-daan sa lugar na to guys, papunta dyan sa may hanging bridge.
हामी चाहिँ आज विशेष गरिकन कसराली खलकका पहिलो भेला आज चाहिँ बोद्रने दिन बाँकी र यो आजको भेला हामी खास गरिकन महत्त्वपूर्ण भेला गर्दाखेरि र पहिलो कला बित्तिकै सुरुको कुरा आएको यो हामी एखनिसम्म निजा करला कुरा, एखनिसम्म सुरुवात निजा करला कुरा आज हामी सुरु गर्दाखेरि उही पनि यो विषयको चाहिँ हामी एकदम सबैजना बुझेका परे, सम्झेका परे र आफ्नो मनलाई लाग्ने कुरा फेरि कहिले हामी परे र यो दिन चाहिँ आज महत्त्वपूर्ण दिन भइलेको नै हाम्रा सम्झना भइके राखेको परे।
Kamag-anak pala ni Asis, malapit lang sila sa may hanging bridge. Ayan. So, ayan, ang sabi, ang sabi dito ni Dai ay, uh, bali tatlong place kasi to guys, Ramkula, tapos Sauraha, at saka mga taga Mangalpur na Darai, uh, kamag-anak ni Asis. So, ang sabi niya ay magpapakilala daw isa-isa, couple. Halimbawa, kung couple yung dalaw yung umattend, so kailangan yung couple magpapakilala.
आज चाहिँ एकासी साल माघ बाह्र गते चाहिँ शनिबारको दिन चाहिँ ठ्याक्कै बाह्र गते माघको दिन पर्ला र कसराली खलक प्रथम भेला दुई हजार एकासी।
Halimbawa ako, kami ni Asis nagpakilala. So, ang sabi ni Asis, siya si Asis Darai.
र अब यो कार्यक्रम गरेको लागि हामी चाहिँ हरेक कार्यक्रम गरेको लागि सभापति चाहिँ मुख्य मानुस चाहिँ र उकर लागि चाहिँ आज खबरी
Tapos kasama niya ngayon yung asawa niya na ako nga. Tapos taga-Ramkula kami, ganyan. Nat ang tatay ay si Aitaram Darai nito. So, yung mga umattend dito sa get-together nila, ang pinakamatanda ay si Tulbaba, ayan.
चिनिके पऱ्यो नि त ल हो।
So, siya yung naandyan.
हाम्रो चाहिँ नानु ललकल दरै है आजको सभापति।
Tapos, yung mga ibang kapatid ni Tulbaba, mga anak-anak na kagaya kami ni Asis.
अब सभापति चाहिँ मेरा चाहिँ
Kami ang umattend, si Sanjeev, tapos yung mga pinsan niya, si Sunil, ayan, at saka yung isang baby.
सबैजना उठ्नु त एकछिन ल।
Mga ano, si Tulbaba lang, sa Ramkula, si Tulbaba lang talaga umattend na ano sa amin, na tatay. Tapos yung mga kasama na yung mga anak-anak na nga. So ayan, nagsindi sila, yung parang pinakasimula ng program, nagsindi sila nung ano, nung kandel. Tapos ayan, eto naman ay taga, eto si Day na taga uh, Mangalpur yata, or taga dito, taga dito sa may ano, Sauraha yata. Hindi ko masyadong naintindihan yung pinag-uusapan nila. Although nagsasalita sila Nepali, hindi sila nag hindi sila gumagamit ng Darai language dito. Bali Nepali ang Nepali language ang ginagamit nila.
वही करे युवा पीढ़ी
So marami pa, marami mga kamag-anak ni Asis. Ah, malaki pala ang angkan nila Asis.
राजकुमार भतिजा
So yung mga taga-Ramkula lang, yung magkapatid lang talaga ang napadpad sa Ramkula, yung grandfather ni Asis at saka yung grandfather ni Suman.
जम्मै
So dalawa sila magkapatid na napadpad dito sa Ramkula, dito sila tumira. Tapos yung mga ibang kamag-anak nila na hiwalay na, may taga-Pidrahani pa pala guys.
At ganito naman ginawa nila sa salad. Ginawa nilang cake. Ayan o, oh, carrots, cabbage. At saka ito, nagluluto na sila ng popper. So, tapos na sila magluto ng kanin, at saka mga ulam-ulam, manok, at saka yung mga salad. Bali, nagluluto sila ng popper dito. Lumabas saglit si Asis. Tapos, ayun, vinidyohan niya itong video na to. Kasi nga, ah, pumunta yata siya kanina sa C R. Sinama niya si Asher. So, ayan. Bali, hindi pa tapos yung, ano, yung meeting-meeting. So, eto, prepare na nila yung pagkain. So, ayan, may tubig. Ano yan? Ah, tubig sa, ano, gripo. Meron pa. Eto, salad yan. Ginawa nilang parang pa-cake style. May fried fish. May chicken. What's this?
Hmm?
Open nga, Papa.
Achar.
Ah, achar. This one.
Fish. Tarkari.
Ah, ano yung beans na may cauliflower at patatas. Eto, kanin. Yan. At saka may ano sila. Bali, eto, contribution to. Na bawat pamilya, kailangan dalawang piraso, one thousand ang bayad. So, yan yun. Prepare na nila.
भयो?
Ha?
भयो?
Hmm. Hindi pa tapos dito eh. Katapos lang magpakilala, ipakilala bawat ano. Halimbawa kami dito sa Rampula, isa-isa nagpakilala. Si Baba. Tul Baba nagsasalita. Ang dami palang kamag-anak ni Asis. So ayan guys, kain na tayo.
नखाने sir.
No need food for Asher. Me and Asher this one, Papa.
If rice you want, I will give you.
Yes, for me and Asher this one, food. Nagpadagdag ako ng ganito kasi gusto ni Asher. Mm, tulog si Tonton. Mm, kaya nandito kami sa may tuktok. Mm, shh daw. Ayun sila mga nakapila na at kakain na alauna na dito. Kain tayo. Buti na lang hindi maanghang yung pagkain. No, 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 no. Eat nicely, anak ko, not like that. I will give you rice. So yun guys, tapos na kaming kumain. Ayan, eksakto naman nagising si Tonton. Yung prawn na kinuha namin kanina, itinabi ko para may pagkain si Tonton. Hindi ko siya mapakain ng may sauce kasi maanghang.
Kaya prawn na lang, tapos padidiin ko na lang, bawi na lang siya mamayang gabi sa bahay. Yun ang ano niya, pagkain niya. Yan na lang muna. Prawn na lang muna sa kanya. Hmm. Kasama namin yung isang Benny ni Asher. Oh. Katapos lang kumain, kaya pahinga-pahinga. At nagngangat-ngat kami ng chewing gum kasi nga, yung ano, para matanggal yung lasa ng pagkain sa bibig. Parang, ewan ko, di ko maintindihan yung parang malagkit na mamantika na ano. <laughs> Kaya sabi ko kay Asis, bili siya ng chewing gum para yung amoy ng bibig medyo ma-refresh. Hmm. Hindi pa rin tapos yung pinag-uusapan nila doon. Ngayon, palamig na. Sabi ko kay Asis, kape muna kami. Magkakape kasi malamig. At saka yung kinain ko parang hindi ako natunawan. So, kailangan ko ng konting pampatunaw. So, nandito kami. Ayan, o, nandito kami sa may hat. Nandito kami sa may hanging bridge kung saan kami bumili kanina ng tubig ni Asher at saka ng kanyang cheese balls. Ay, wow! May popcorn! Ayan, may popcorn din sila. I put there. Give adding also, okay?
Go sit down there.
Ayan, nandito kami. Cappuccino, latte, espresso, americano. Ayan yung mga kape nila. Ay, nakapasyal sa Saura. <laughs> Ah. Kape-kape muna tayo, guys.
Oh, nice. The.